Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw po ng Biyernes sa ating lahat. Naway nasa mabuti kayong kalagayan sa mga sandaling ito, maging ang inyong buong pamilya. Sa araw na ito, tayo ay muling makararanas ng napakaraming pagpapala. Kabilang rito ay pagpapalang spiritual, sapagkat tayo ay muling dudulog sa banal na salita ng Diyos. Alam mo kaibigan, hindi tayo ligtas sa mga hamon ng buhay na maaring ipahintulot ng ating Panginoon, anuman ang kanyang dahilan. Ngunit anuman ang ating damdamin o saloobin sa mga sandaling ito, mamaya sa larangan ng pananalangin na ating gagawin ay maihahain natin anuman ang ating nararanasan. At may mga bagay kang minimithi, maidudulog natin yan sa ating Panginoon. Higit sa lahat, mag-aalay tayo ng pasasalamat sapagkat patuloy ang katapatan ng Diyos sa ating buhay. Bago natin gawin itong mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, muli kapupulutan natin ang aral ng salita ng Diyos. Kaya halika, samahan mo ko rito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Sa araw na ito ay muli tayong mapapaalalahanan patungkol sa awa ng ating Panginoon. Ano ba ang sinasabi o ano ba ang panghihikayat ni Apostol Pablo patungkol sa naranasan niyang awa na nagmula sa ating Panginoon? At ito ay magbibigay sa atin ng paalala at tayo ay mapapasigla sa mga karanasan ni Apostol Pablo na kung saan naranasan niya ang awa ng Panginoon. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin.
Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli sa mga sandaling ito'y makadudulog kami sa inyong banal na salita. Nais po namin na sa maraming kapamaraanan, O Diyos, kami po ay inyong pagpalain. Higit sa lahat, kaalaman at karunungan. At ngayon pa lamang, O Panginoong Ama, nag-aalay na kami ng aming taus-pusong pagpupuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ating pong pagpapatuloy sa araw na ito sa pag-aaral ng salita ng Diyos, ay tutunghayan natin kung ano ang panghihikayat ni Apostol Pablo sa batang mangangaral na si Timoteo. At ito ay makikita natin sa unang sulat niya, no, sa batang mangangaral. Kung hawak mo ang iyong Biblia, kaibigan, pakibuksan mo na lang ito sa aklat ng unang Timoteo, First Timothy. Pag-aaralan natin ang chapter 1, yung verses 12 to 20. Inuulit ko, in the book of First Timothy, o in the letter of Paul to Timothy, 1 Timothy chapter 1, verses 12 to 20. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang dalawang talata lamang, at ito ay ang talata 12 at talata 16. Titignan natin kung ano ang aral patungkol sa pagkilala sa habag ng Diyos dito sa naranasan ni Apostol Pablo, at ito ay angkop sa atin. Ganito ang ating mababasa dito sa 1 Timothy chapter 1 verse 12 muna tayo. Gagamitin ko lamang po yung New Testament Pinoy version. Sabi dito, nagpapasalamat ako kay Christ Jesus sa Panginoon natin, pinalakas niya ako para sa aking trabaho. Salamat sa Kanya kasi kinonsider niya akong maaasahan noong i-appoint niya ako para mag-serve sa Kanya. At talata 16, pero naawa sa akin ang Diyos kahit ang pinakamasama o kahit ako ang pinakamasama, para maipakita ni Christ Jesus ang buong pagtiyatiyaga niya at maging example ako sa mga magtitiwala sa Kanya na tatanggap ng buhay na walang hanggan. Dito, ipaparaphrase ko lamang po yung verse 16. I found mercy. Ito yung sinasabi ni Pablo. So that in me, as the foremost, Christ might demonstrate His perfect Patience. Ito yung sinasabi ni Apostol Pablo. Alam mo kaibigan, itong second portion, itong verses 12 to 20 dito sa unang sulat ni Pablo kay Timoteo, ito ay patungkol sa pagkilala, recognition ng habag ng Diyos. Sa talata 12 nga na aking binasa, ay nagpahayag ng pasasalamat si Pablo sa awa ng Diyos. At alam mo kaibigan, tayo bilang mga mananampalataya, dapat iyaan ay bahagi ng ating pananalangin, ano? Na pag tayo ay dumudulog sa ating Panginoon, tayo ay nagpapasalamat sapagkat nakaranas tayo ng awa ng Diyos. At dahil sa awang iyan, magkakaroon o nagkaroon tayo ng pag-asa. Mayroon tayong buhay na walang hanggan. Mangangaral ka man o hindi, ito ay angkop sa lahat. Lalong-lalo na higit sa lahat sa mga mananampalataya. Kaibigan, pakahulugan ni Pablo, although itong mga passages na pinag-aaralan natin, no, ang application nito primarily sa mga mangangaral, ito rin ay nabanggit ko, angkop sa atin. At pakahulugan ni Apostol Pablo ang ating lakas sa anumang larangan upang matupad natin ang tagumpay, ito ay nakasalalay sa ating Panginoon. At tayo ay may tungkulin sa ating Panginoon. Yun ang sinasabi ni Pablo. Anuman ang ating pangangailangan, anuman ang ating nararanasan, ang ating lakas sa anumang larangan, nagmumula ito sa ating Panginoon. Ang lakas ay kaloob niya sa atin. Kaya nga pagka noon nga nangungusap si Apostol Pablo sa mga mananampalataya doon naman sa Filipos, siguro by heart, alam natin yung Philippians 4:13, ano? Kaya kong gawin ang lahat ng bagay kasi binibigyan ako ni Christ ng lakas. At alam mo, pagka tayo ay may katatagan, may kalakasan sa pagsubok. Ito, kaibigan, this is a way to also express our gratitude sa ating Panginoon sapagkat naaawa siya sa atin at pag tayo naman ay nakaranas ng kapahingahan, ang tugon natin diyan ay pasasalamat. Tayo ay itinalaga ng Diyos. Meron din mga paalala rito, no? Tayo ay itinalaga ng Diyos upang ipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan. Ito yung ating tungkulin. Sabi ko nga, no, yung audience ni Pablo, hindi lamang yung batang mangangaral na sa Timoteo, ito ay angkop sa mga mangangaral sa kanilang pagpapahayag ng mabuting balita. At alam mo, sa anumang larangan, hindi man tayo pastol, ngunit tayo ay nagpapahayag ng mabuting balita. At itinalaga tayo ng Diyos upang ipahayag ang mabuting balita at ito ay kailangan marinig ng ating kapwa. Bagaman tayo ay hindi karapat-dapat Dahil sa ating mga kasalanan. At ito nga, no, hindi tayo karapat-dapat dahil sa awa ng Diyos, tayo ay kanyang hinirang, naging bahagi ng kanyang sambahayan. Tayo ay inanyayahan ng ating Panginoon na manumbalik at ginawa natin ito sa pamamagitan ng pagtanggap sa ating Panginoon bilang tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. Siyempre, una roon yung tayo ay nagsisi sa ating kasalanan. At ganito rin, kaibigan, tungkulin natin na ipanumbalik, hikayating manumbalik ang ating kapwa upang sila man ay makaranas ng habag ng Diyos. Maituturing nating isang napakagandang pribileyo ang pagtatalaga sa atin ng Panginoon bilang kanyang mga manggagawa. Alam mo, paalala ni Pablo na bilang mga hinirang ng Diyos, ang pasasalamat ay ito naman ay sa lahat ng larangan. At isa rito yung nagpapasalamat tayo dahil tayo ay tapat, tayo ay mapagkakatiwalaan ng Diyos at maipapahayag natin sa Kanya na tayo ay magiging mabuting katiwala. Wika nga ni Pablo, no, kinonsider niya akong maaasahan. At dito may tanong para sa atin, ano? Tayo ba, kaibigan, ay maaasahan ng Panginoon sa kanyang gawain? Nakaranas tayo ng habag, meron tayong buhay na walang hanggan, maaasahan ba niya tayo upang maranasan din ng ating kapwa ang ating naranasan? Alam mo, kaibigan, ang pasasalamat ni Pablo, ito ay primarily rin dahil siya ay tinalaga bilang apostol sa kabila ng pagiging makasalanan. Yan ang sinasabi ni Pablo. At alam mo, tayo ay hinirang, itinalaga. Ano pinagkaiba natin kay Pablo? Wala. Dati rin tayong makasalanan at kahit sa ating buhay bilang mga mananampalataya, may mga pagkakataon na pinipili natin ang landas ng kasalanan at ito ay hindi nagbibigay kaluguran sa ating Panginoon. Umiwas tayo sa anumang kalakaran na hindi magbibigay kaluguran sa ating Panginoon. Kaibigan, dito sa dalawang talata na ating pinag-aaralan, tayo ay pinaalalahanan na kung hindi buong puso ang ating pagpapasakop sa banal na Espiritu, hindi tayo lubusang magagamit ng ating Panginoon Diyos para sa katuparan ng kanyang mga layon. Mahalaga ang pagsunod sa ating Panginoon. Tulad natin na makasalanan, tayo ay iniligtas ng Diyos upang maging ehemplo, maging huwaran, maging halimbawa sa ating kapwa na mayroong pag-asa ng buhay na walang hanggan ang isang makasalanan kung lalapit siya sa ating Panginoong Hesus. Kaibigan, dapat nating paalalahanan ng ating mga sarili na ang pagparito ng ating Panginoong Hesus ay upang iligtas ang sanlibutan sa kaparusahan.
ng kasalanan. Dito, nahahayag ang ating pasasalamat sa ating Panginoon dahil sa kanyang ginawa at gagawin. Ito rin ang batayan ng ating tungkulin. Tandaan natin, kaibigan, ang awa at habag ng Diyos sa atin ay batayan rin natin upang tayo ay mamuhay ng may kababaang loob sa kanyang harapan. May hamon na tayo, kaibigan, ay mamuhay ng may kadalisayan upang ang ating patotoo ay maging mabisa. Ipahayag natin sa kapwa ang pag-ibig at awa ng Diyos. Ang tanong, tayo ba ay kanyang mapagkakatiwalaan? Kaibigan, paalala pa rin para sa atin, tayo ay magpasalamat sa Diyos dahil sa kanyang awa, tayo ay may buhay na walang hanggan.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Ako po si Pastor John Galang ng Life in Jesus Baptist Church, Santo Tomas sa Sumuan, Pampanga. Ngayon po ay samahan po niyo ako sa pananalangin para sa ating mga pamilya. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, kami po'y nagpapasalamat sa panibagong umagang ito na iyong pinagkaloob sa amin. Isang panibagong pag-asa, isang panibagong pagkakataon na maranasan po namin ang iyong kabutihan, ang iyong katapatan sa aming buhay. Indeed, Lord, every gising is a blessing. Kaya naman, Panginoon, patuloy ang aming pasasalamat at pagpupuri sa mga dakilang bagay na ginagawa po ninyo sa aming mga buhay. Ngayong umaga po ito, itinataas po namin ang aming mga pamilya. Magpapasalamat po kami patuloy sa inyo, patuloy na kinikilala na ikaw ang may disenyo ng aming pamilya. Salamat, Panginoon, dahil mahal po ninyo ang bawat pamilya, bawat pamilyang Kristiyano, bawat pamilyang Pilipino, na patuloy ang bawat pamilya ay manikluhod, kumilala sa iyo, maglingkod sa iyo, Panginoon, dahil karapat-dapat lamang na ikaw ang patuloy na kilalanin, paglingkuran at sambahin sa aming mga buhay. Patuloy po namin dalangin ang bawat pamilya ay patuloy na magmahalan, patuloy na magsuportahan, patuloy na magkaisa, patuloy na magdamayan sa oras ng mga problema, mga pagsubok. Alam po namin, ikaw ang Diyos namin na kailanman hindi niyo po kami pababayaan. Marami pong salamat dahil may magandang plano po kayo sa bawat pamilya.
Alam po namin, Panginoon, patuloy po ninyong pinapakita sa bawat pamilya ang iyong mga gawang kamangha-mangha. Kaya naman, Panginoon, bilang kaming mga magulang, patuloy po namin turuan ang aming mga anak ukol po, Panginoon, sa iyong mga salita, paano po sila lumaki na may pagkatakot sa inyo, lumaki na may paggalang, lumaki na may pagsunod at patuloy na gamitin ng aming mga anak para po sa inyong kapurihan. Marami pong salamat, Panginoon, dahil kayo po'y napakabuti sa bawat pamilya. Patuloy naming dalangin ang aming mga anak, ang bawat miyembro ng pamilya, ay patuloy na magtiwala sa iyo, Panginoon, at ang iyong patuloy na pag-iingat ang maranasan ng bawat miyembro ng pamilya, ang kalakasan, ang kalusugan, ang katatagan, at patuloy na mamuhay ayon po sa iyong kalooban. Maraming marami pong salamat, Panginoon, dahil may gagawin po kayo sa bawat pamilya, may gagawin po kayo sa bawat anak ninyo, Panginoon, sa bawat pamilya na patuloy na magpapasakop sa inyo, patuloy na magtitiwala sa iyo, patuloy na maglilingkod sa iyo. Marami pong salamat sa pamilya na meron po kami sa aming mga buhay. Muli, Panginoon, ipinagpapasalamat po namin ang lahat ng mga bagay na ito sa dakila at makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Jesucristo. Amen at amen.
Sa pagpapatuloy po ng ating programa ngayong araw ng Biyernes sa May 27, tayo po ay muling dudulog sa ating Panginoon upang ihaing ang kahilingan ng kagalingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli sa mga pagkakataong ito'y makadudulog kami sa inyo upang ipanalangin ang aming mga kapatid sa pananampalataya na meron pong kahilingan ng kagalingan. Naway ipagkaloob mo ang aming pong mga ihahaing ayon sa inyong layon at panahon. Para po sa mga sumusunod na kapatiran tulad ni kapatid Nelly, siya po ay nagkaroon ng stroke at mayroon po siyang visual impairment. Kagalingan o Diyos ang kanyang idinudulog sa inyo. Si kapatid Sofia naman po ay kagalingan rin sapagkat nanlalabo po ang kanyang mga mata. Meron po siyang visual impairment. Kay kapatid Mercy, siya naman po ay namamagitan para sa kanyang nanay at maging sa kanyang tiyahin na may karamdaman at nananalangin din po siya sa kanilang pamilya ng kaligtasan as well as provision.
Kay kapatid Tess naman po, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan sapagkat siya po ay diabetic rin, may hypertension siya at may problema din po siya sa kanyang pandinig. Kagalingan ang hinihiling, Panginoon, ni kapatid Jacob. Si Pedro naman po ay nananalangin ng physical strength, provision at protection sa kanyang buong pamilya. Para po kay kapatid Marley, ang kanya pong pananalangin ay financial breakthrough. Si kapatid C, ang kanya pong pananalangin ay sa larangan ng pananalapi at provision na laptop para sa mga estudyante niya. Kay Eileen, ang kanya pong pananalangin ay para sa kanyang pamilya, proteksyon sa kanyang buong sambahayan. At para po kay Donabel, siya po ay humihingi ng guidance sa trabaho ng kanyang mahal na asawa. Panginoon, sa aming pong mga idinulog, ang tugon ayon lamang sa inyong layon at panahon. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Tunay nga, kaibigan, na tayo ay napaalalahanan patungkol sa isa sa mga napakaraming katangian ng ating Panginoong Diyos, na siya ay mahabaging Diyos, at dahil sa awa na iyan, mayroon tayong pag-asa ngayon at sa hinaharap. At tayo ay inaasahan ng Diyos na sa ating pagtupad ng ating tungkulin bilang bahagi ng mga manggagawa para sa kanyang layon, ay ipahahayag natin sa ating kapwa ang pag-ibig at awa ng Diyos. Tayo ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong napakagandang paalala. Naway matupad namin ang aming tungkulin sa kabila, Panginoon Diyos, na kami man ay may mga dinaraanang hamon. Naway makita mo kaming tapat, makita mo kaming may karunungan sa pagpapahayag ng inyong pag-ibig at awa sa aming kapwa. Muli, ang aming taus-pusong pasasalamat sa aming kalagayan sa ngayon na nagbibigay sa amin ng pag-asa maging sa hinaharap. At ito ay dahil sa inyong pag-ibig, dahil sa inyong awa. Ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
Pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.